Guys, good news. Titinanim ko itong uh, ano na to, two thousand twenty-one, itong mangga na to. Pang ano lang to, yung height niya. Ayan oh. Kikita niyo yan. Ayan. Mga kasing laki ko lang to eh. Siguro ano lang to kasi five lang ako mahigit. five three. Mga five nine lang siguro height nito. <laughs> Ayan oh. Ayan. Ang kagandahan nito guys, meron na siyang ano, bulaklak. Ayan oh. Ano sa tingin niyo, magbubunga na to o ano? Uh, ano lang to? Uh, ano niya to bali, uh, preparation pa lang o ano pa lang siya. Pero hindi, hindi ko naman to inisprehan o ano. Natural lang to siya eh. Napansin ko nga kahapon na meron na siyang bulaklak. Isa pa lang ito. Yung pala dalawa na. Ito na oh. Tapos may pangatlo pa nandito. Oh, ayan oh. Hindi ko alam kung anong variety ito. Hindi ko alam kung anong klaseng ano to, mangga. Basta tanim lang ako ng tanim. <laughs> Kasi nakakalimutan ko na nga, sa dami ng variety ng mangga, hindi ko alam. So malalaman ko na lang to kung magbunga na. Hindi ko alam to kung anong klase, anong variety to. So ayan guys, no, napakaliit. Naunahan niya pa yung nandoon ko. Oh, malalaki na yun, no, saka nandito. Nauna pa to eh, two thousand nineteen ko ito tinanim. Ito. Sila oh. two thousand nineteen to, matangkad na nga to. Tapos yung nandito, ayan oh. Pero sa tingin ko ito bulak, magbubulaklak na rin to eh. Ayan oh. Parang magbubulaklak na rin yata to. Oh. two thousand nineteen ko to tinanim. Pero hindi pa nagbulaklak. Ito, meron pa isa. Ayan oh, matangkad oh. Ayan oh. Wala pa rin. So sabay-sabay yung ano na to, isa, dalawa, tatlo, apat. Ay yung apat, kaya lang binali ito ng kalabaw. Ayun nandoon oh. Maliit. Ayan. Ito binali ito ng kalabaw kaya ito nangyari. Tapos ito guys, kiat-kiat ito. So in-alternate ko sa mangga. Ayan oh. Kaya lang buto tinanim ko nito. Yung binili ko na buto, pinatubo ko at ito na nga nangyari. Hindi ko alam kung kailan ba ito magbubunga.
Tapos meron tayong kalabasa dito guys. Tingnan natin kung may bunga. Ano to guys ha, pinapatubo ko muna yung damo para gumanda yung lupa. Ayan oh. Masukal yung damo. Ayan. <laughs> Ooh. Tapos ito pala guys oh, ang tawag sa English ito ay ground cherry. Alam niyo ba yun? Ayun oh, dami oh. Tapos sa Ilonggo tino-tino. Yan ang tawag oh. Oo. Ang tataba. Ayun. Tapos kumakain ako nito eh. Nung maliit pa ako. Tapos meron pa dito. Meron pa rito oh. Ayun oh. Ang daming bunga oh. Hmm. Ayan oh. Ground cherry ang tawag daw nito guys sa English. So dito ko tinanim dati yung ano guys, yung uh, ano tawag dito, yung kamatis at saka ano dito, yung bell pepper. Dito ko tinanim. Sa ngayon kasi hindi ako nagtanim. Pero may mga okra na tumubo. Ayan. <laughs> May mga okra na yan, oh. May mga saging, bagong tanim yan. Ngayon meron nga daw bunga pala doon, no. So yan lang muna guys, no. Yan lang muna. Follow nyo ako sa ano, Facebook, saka subscribe sa YouTube channel ko, Magsasakang Marino. Maraming salamat sa inyo. Sana ay magiging ano ito, food, uh, ano to dapat production. Balang araw, sabayan niyo ako sa pag ano, dasal. <laughs> Para marami tayong magdadasal. <laughs> Di ba? So ang hangarin ko guys ay ano, magkaroon ng ano talaga, uh, trabaho. So magkaroon ko ng trabaho ako mismo at saka yung kapwa ko. So yun ang uh, ano ito, purpose nito, itong farm na to. Sana ay maabot ko nga yung ano na yan, yung dream. Dahil ito ay isang passion eh, ano ko kasi ito eh, hilig ko kung ano, farming, kaya hindi ko rin maano talaga, kahit na kahit saan na tayo nakarating, hahanapin talaga ng ano, hanapin talaga ng ano ko yung isip ko itong farming. Kaya huwag kayo magtaka bakit <laughs> ito talaga yung ano ko, passion ko kasi itong farming. Ano guys, no? Okay, thank you.